Oh, nako, nako, nako. Patay tayo dyan mga tol. Ayan na sinasabi ko. Ay, nako, namatay. Namatay mga tol. Start natin ulit mga tol. Sana umandar ka pa. Ang layo pa natin. Nasa Cardinal pa lang tayo. Yo, good morning guys. What is up guys? This is CHIE BAT TV. Alright, libreng sakay motovlog. Alright, for the race video mga tol. Ayun. <laughs> Meron akong nararamdaman dito sa motor ko. Parang pumupugak-pugak. Ayan oh. Sabi niya pugak, pugak, pugak. Ano kaya ang problema nito mga tol? Tapos dalawang beses na ako namamatayan. Galing ako ng EDSA, nakapaghatid ako dito sa Boni. Actually, nung nangyari to, 2 days ago pa eh. Hanggang ngayon, nararamdaman ko pa rin yung pugak-pugak eh. Ano kaya problema na ito? Mga tol, ano kaya pinaka number one cause? Kung bakit pumupugak-pugak? Mayroon namang gasolina. Lagi naman ako nagpapakarga ng maraming gasolina. Bigla na lang siya namamatay mga tol. Namamatay itong aking motor. Pero maandar naman siya eh. Pero nakakaramdam ako, nakailang beses na namatay eh. Hindi naman tayo mekaniko. Pero ano kaya solusyon dito? Sana umabot tayo dun sa ano. Umabot tayo dun sa may pupuntahan natin. Pabalik na tayo eh. Baka sa spark plug lang siguro. Mamaya check natin spark plug para kung palitin na spark plug, mapalitan na natin. Nandito tayo ngayon sa Martinez Street. Ito ay baluarte ng Mandaluyong. Alright, oh. F. Martinez. Ayun, oh, F. Martinez. Ay, sana hindi tayo tumirik dito mga tol. Ang layo pa natin sa uwian natin. Wala talaga magre-rescue sa atin kung nagtataon masiraan tayo dito.
Alright mga tol, balik ako kayo tol. Pag medyo malapit na tayo dun sa pupuntahan natin, baka palitan ko na to ng spark plug. Baka sa spark plug lang. Tatlo lang naman yan eh. O, syempre, kahit papano, naging tricycle driver tayo. Pag nasisiraan tayo, alam natin, medyo may alam tayo ng onte. <laughs> Sana yun lang, para hindi tayo maabala sa biyahe. Dahil alam nyo naman, ayun nyo, tingnan yung side mirror. Di ba? Tayo ay naka-move it. Move it uniform. Dahil namamasada tayo ng move it mga tol. Alright, balik ako kayo mamaya tol. Pag malapit na tayo doon sa tindahan, bibili tayo spark plug. Alright, para mawala na yung pugak-pugak.
Yeah. Let's go. Let's go. Ako si Chibat, Batang Cubao, Marangkada, dala'y pangarap sa tao. Ako si Chibat, libreng sakay, hatid ko'y pag-asa kahit saan bumaybay. Ako si Chibat, Batang Cubao, Marangkada, dala'y pangarap sa tao. Ako si Chibat, libreng sakay, hatid ko'y pag-asa kahit saan bumaybay. S lang ang puhunan pero puso ang bigay. Sa likod ng helmet, alay na tunay. Kalsadang madilim, traffic sa gabi, pero sige lang, hatid ko'y ngiti. May kwento sa bawat pasahero, estudyante, nanay o manggagawa sa kanto. Hindi lang vlog to, ito'y misyon. Maghatid ng liwanag kahit walang milyon. Walang kapalit pero pusong panalo. Pampasigla sa mga pagod at talo. Araw-araw biyahe, araw-araw kwento. Traffic man ulan, tuloy ang direksyon ko. Chibat TV, solid sa kalsada. Kahit sino ka pa, isasakay kita. Hindi
Alright, nandito na po tayo sa Wilson. Wilson Street, tapat ng Cardinal Santos Hospital. Ayan. Ayan, oh. Cardinal Santos. Bye-bye tayo dito para dito labas natin eh Green Hills na. Tapos Santolan. Oh, nako, nako. Nako, patay tayo dyan mga tol. Ayan na sinasabi ko. Ay, nako, namatay. Namatay mga tol. Start natin ulit mga tol. Sana mandar ka pa. Ang layo pa natin. Nasa Cardinal pa lang tayo.
Oo. Oy, mandar pa. Umandar ka pa, umandar ka pa. Umandar ka pa. Umabot ka doon sa may bilihan ng spark plug, mga tol. Ah, maandar pa siya. Ay, nato, na traffic pa tayo.
Umarangkada, dala'y pangarap sa tao. Ako si CHIE BAT, libreng sakay, hatid ko'y pag-asa kahit saan bumaybay. Hindi mo kailangan ng yaman para tumulong. Kahit motor lang basta tapat at buo puso sa manibela, dasal sa likod. Tuloy ang biyahe kahit gulo ang mundo. Maniwala ka lang! Walang hindi mangyayari. CHIE BAT TV. Ako si CHIE BAT, palagi may mangyayari. CHIE BAT TV. Ako si CHIE BAT, Batang Cubao, umarangkada, dala'y pangarap sa tao. Ako si CHIE BAT, libreng sakay, hatid ko'y pag-asa kahit saan bumaybay. Ako si CHIE BAT, Batang Cubao, umarangkada, dala'y pangarap sa tao. Ako si
Alright, nandito na tayo sa Benitez, no? Alright, ayan na naman siya, namatay na naman. Namatay na naman, tol, namatay na naman. Namatay na naman siya. Ay. Sipa tayo, sipa. Ayun, buti maandar eh, no? Malapit na, wag ka na. Wag ka nang bibigay, malapit na. Malapit na, wag ka nang bibigay, please. Abot tayo, abot, abot, abot. Sige na. Barangay Horseshoe na to. Alright, cut ko muna to video mga tol. Para paspasan ko na tong ano. Balik ako kayo mamaya pag nandun na sa tindahan.
Alright. Tatanggalin natin kasi hindi natin alam sukat. Eh mga tol, nandito na tayo sa ano, sa Martilyo at Paco Hardware. Let's go.
41 by 1 by 10. 2,074.
Dalawa lang yun, ano.
Dalawa lang. Minus 1. 1,960.
May spark plug kayo?
Anong number ng spark plug? Baka wala na, hindi na masyado kasi.
Pang SA po.
Ah, dalawa? Ha?
Pang SA.
Ah, ganyan sir. Wala sir eh.
Ah, wala po.
Opo sir.
Mga motor shop ko.
Oo nga. Sige po, thank you. Wala daw. Meron natin dito. Okay. Kabila tayo. Umaandar pa. Umaandar ka pa. Ah, sa kabila tayo. Kabila tayo. Wala daw dito. Spark plug lang. Spark plug. Spark plug. SA. Hindi, bibili lang ako. Ako na magkakabit sa ano. Para walang labor. Meron de. SA.
Maiksi lang yan.
Pang SA.
Maiksi, mahaba.
Ganun lang siya eh.
Mahaba. Yamaha, ise, maliit lang yun.
Oo, yung maliit. Magkano to, te?
130.
Ganito kaya yun, te? Pares kaya yun?
Alam ko, Yamaha. Kung pareha siya ng Mio, maikli lang yan.
Meron ba yung pantanggal para maano?
Kenneth, pero may mga pantanggal.
Oo, para makita ko na din. Baka magkaiba ng sukat eh. Okay, pwede na yan. Ha?
Mababasag. Mainit pa. Pag pinirus mo, mababasag yan. Alas 3 pa. Sumunti dito, dandanan lang natin. Sumuli ito, pare.
Pare-parehas kaya?
Punta ka dito.
Umabot. Namamatay-matay pagdating doon, nakadalawang patay. Paigpit yata yan. Pagkanta yata, kuya. Yan. Mainit.
Mainit yan eh.
Uy. NGK. NGK, papalit natin yung spark plug mga tol. Parang mahaba ano? Mainit. Mahaba.
No.
Haba.
Oo.
Para ako to eh. Mainit ba rin?
Te, mahaba te.
Para ako.
Ayun o.
Mahaba.
Oo. Buti binuksan ko. <laughs> Wala na to kuya, no? Wala na, no? Manipis na eh.
Oo, wala.
Wala na. Kaya pala namamatay, no?
150.
150 to.
Oh, ang ganda nito ah.
Kaya pakabit na lang yan. NGK, baka naman.
Oh, meron na siya dyan pa-instant pala. Tapos akala nyo para maipala natin yan, kailangan pa natin siyang tanggalin. Hindi mga bossing ko. Ganyanin lang natin siya and insert lang natin.
Okay.
Instant screwdriver na siya guys. May papala na siya kaagad. May pa-screwdriver, may pa-allen pa siya dyan mga boss. So, ang tawag nga ni Kuya dyan mga boss is quick change position. Kung wala naman dyan sa quick position na yan yung hinahanap mong pala mga bossing ko, huwag kayong mag-alala dahil may pa-freebie din dito.
Ilan?
Hindi iiyak mga boss. Ayan o, may pa-freebie pa tayo dyan na iba't ibang
Ilan?
Sino to?
pang-screw. Meron din tayong adapter na extension, pwedeng gawing extension.
Darwin TV.
Kakabit din ako.
<laughs> Sige. <laughs> Akin na. <laughs> Okay.
Kabit mo te ah.
Sige pa.
Suki mo naman ako eh.
Oo nga, doon.
Oo.
Sa kabila. Oh. Sige.
<laughs> Thank you te.
Sige.
Yan, sana di na mamatay, no? Okay na siguro yan kuya, no? Namamatay-matay kasi. Kuya, pang soft drinks. Thank you ah, kuya. Okay, thank you te. Yun, one pick. Let's go. Buti, maabot tayo. Pare. Buti, maabot tayo sa bilihan mga tol. Yo, let's go!
Ako si Chibat, Batang Cubao, umarangkada, dala'y pangarap sa tao. Ako si Chibat, libreng sakay, hatid ko'y pag-asa, kahit saan bumaybay. Ako si Chibat, Batang Cubao, umarangkada, dala'y pangarap sa tao. Ako si Chibat, libreng sakay, hatid ko'y pag-asa, kahit saan bumaybay. X lang ang puhunan pero puso ang bigay. Sa likod ng helmet, alay na tunay. Kalsadang madilim, traffic sa gabi, pero sige lang, hatid ko'y ngiti. May kwento sa bawat pasahero, estudyante, nanay o manggagawa sa kanto. Hindi Vlog to, ito'y misyon. Maghatid ng liwanag kahit walang milyon. Walang kapalit pero pusong panalo. Pampasigla sa mga pagod at talo. Araw-araw biyahe, araw-araw kwento. Traffic man ulan, tuloy ang direksyon ko. CHIE BAT TV, solid sa kalsada. Kahit sino ka pa, isasakay kita. Hindi umaatras sa laban ng buhay. Sakay ka lang, may pag-asa sa daan. Ako si Chibat, Batang Cubao, umarangkada. Dala'y pangarap sa tao. Ako si Chibat, libreng sakay. Hatid ko'y pag-asa kahit saan bumaybay. Ako si Chibat, Batang Cubao, umarangkada. Dala'y pangarap sa tao. Ako si Chibat, libreng sakay. Hatid ko'y pag-asa kahit saan bumaybay. Hindi mo kailangan ng yaman para tumulong. Kahit motor lang, basta tapat at buo puso. Sa manibela, dasal sa likod. Tuloy ang biyahe kahit gulo.